Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan natin ang mga bagay na pwede mong subukan para tumibay muli ang pag-ibig ng lalaking mahal mo sa'yo. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be spark! At ang unang bagay na pwede mong subukan ka-inspired para manumbalik ang tibay ng pag-ibig ng lalaking mahal mo sa'yo is huwag mo na siyang palaging awayin o galitin. Yan ang unang sikreto ka-inspired. Bagay na pwede mong subukan at laging gawin, tandaan, upang ang lalaking mahal mo ay muling manumbalik ang tibay ng pag-ibig niya sa'yo. At di na muling maging marupok, tulad ng nanlalam, nanglalamya na ang kanyang pagiging malambing sa'yo, nanlalamig na ang damdamin niya sa'yo, at hindi mo na maramdaman ang pag-ibig niya sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, kapag palagi kayong nag-aaway ng partner mo, kapag palagi siyang nagagalit sa'yo, palagi mong tatandaan na talaga namang negatibo yan sapagkat mababawasan ang pag-ibig niya sa'yo. Kahit ikaw naman eh, manlalamig ka rin sa kanya kapag palagi ka niyang inaaway at ginagalit. Alam niyo, ano bang dahilan kung bakit tayo nakipagrelasyon? Hindi ba para maging masaya at magkaroon ng katuwang at magkaroon ng peace of mind at talaga namang upang makaramdam ng sarap ng damdamin at pakiramdam, hindi yung pakiramdam na bubuisitin ka o mambubuisit ka. Huwag ganyan ka-inspired. Alam nyo, itigil nyo ang bagay na yan. Huwag kayong laging mang-away o makipag-away. Huwag lagi kayong mag-away ng partner mo upang talaga naman ang puso nyo ay hindi manlamig sa isa't isa. At upang ang lalaki ay muling tumibay ang pagmamahal sa'yo kapag ka nagkakaroon siya muli ng kapayapaan sa'yo at kaligayahan sa'yo sapagkat hindi na kayo palagi nag-aaway ang lalaki ka-inspired. Muli mong mararamdaman ang kanyang tamis ng pag-ibig. Pangalawang pwede mong subukan ka-inspired para manumbalik ang tibay ng pag-ibig ng lalaki sa'yo is hayaan mo siyang palaging magparamdam sa'yo. Yung pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang isang lalaki ay nawawala ang pag-ibig sa'yo at pakiramdam mo parang siya ay lumalayo na sa'yo, ang kanyang damdamin sa'yo at hindi siya masyadong naglalambing at nag-e-effort sa'yo sapagkat siguro hindi niya na masyadong hinahabol pa ang validation mo. Hindi siya masyadong nag-e-effort, naghahabol sa'yo sapagkat nakikita niya na baliw ka na sa kanya at sobrang mahal mo na siya. Kaya ka-inspired, huwag kang maging needy, huwag kang masyadong clingy, at talaga naman huwag kang masyadong ibuhos ang lahat sa pag-ibig sa kanya. Oo, masarap magmahal, pero dapat dahan-dahanin mo rin at matuto ka rin bumalanse sa mga pinapakita at ginagawa mo upang hindi siya ma-spoiled at hindi lumaki ang ulo niya at hindi siya masyadong makampante sa'yo. At upang ang lalaki ay lagi pa rin mag-isip na maaari ka pa rin mawala kapag siya ay hindi nagbago o nagtino o hindi nag-effort sa'yo.
Kung bakit ang isang lalaki ay rumurupok ang pag-ibig sa'yo at talaga man nanlalamig at nawawala ang pagmamahal sa'yo sapagkat nakikita niya na talaga namang ikaw na ang laging naghahabol sa kanya at hindi siya masyadong nag-i-invest pa sapagkat hindi mo siya binibigyan pa ng pagkakataon. Ikaw na lagi ang unang nagpaparamdam sa kanya. Baliw na baliw ka na sa kanya. Ramdam niya yon, nakikita niya yon, at danas niya yon ka-inspired. Ngayon, kung ganyan ang sitwasyon, dapat baguhin mo. Reverse psychology. Dapat kung na, dati sobra-sobra akong magbigay ng oras, ngayon bawasan mo na. Sapat na lang. At kung noon, sobra-sobra ako mag-effort, at ikaw pa mis, minsan ang nagsosorry kahit wala ka namang ginawang mali, ikaw pa ang nanunuyo, ikaw pa ang naghahabol, ikaw pa ang gumagawa ng paraan para magkita, mag-usap, at talagang magsama kayo. Talagang ikaw ang baliw na baliw sa kanya. Ngayon ka-inspired, boss, bawasan mo ang mga bagay na yan upang makita at maramdaman niya. At siya naman ay magkaroon ng takot sa puso niya na maaaring mawala ka pa. At sa katagalan, ka-inspired, siya naman lagi ang magparamdam sa'yo. Kapag siya nang lagi nagpaparamdam sa'yo sapagkat di ka na masyadong baliw sa kanya, hayaan mo lang siya. Sapagkat pagkakataon mo yon upang siya ay mag-invest ng mag-invest sa'yo at mas lalo kanyang mamahalin. Hayaan mo siyang unang magparamdam, laging magparamdam, unang mag-chat, unang mag-call, unang mag-text, at unang talaga namang ka-inspired bumati sa'yo upang ang lalaki ay laging magkaroon ng pagkakataon na mas lalong pataasin ang halaga mo sa buhay niya sapagkat siya'y merong ginagawa patungkol sa'yo, ka-inspired. Pangatlong bagay, expert, na pwede mo subukan para tumibay muli ang pag-ibig ng lalaking mahal mo sa iyo is trabaho at sarili. Diyan ka mas mag-focus. Yung pangatlo, inspired. Alam niyo, mga inspired, imbis na sobra-sobra ka kung mag-focus sa inyong relasyon at sa lalaki na yan, dapat mas mag-focus ka sa sarili mo at sa trabaho mo. Diyan ka mas lalo mag-focus. Dahil lagi mong tatandaan na ang isang lalaki, mas lalo kanyang mamahalin kung palagi kanyang naiisip. At paano kanya palaging mas maiisip at mas mamahalin kung ikaw na mismo ay laging nakapokus sa kanya. Talaga naman bababa ang halaga mo, value mo sa kanya. Kaya ang gawin mo, mas mag-focus ka sa trabaho mo, sa mga responsibilidad mo sa buhay, sa mga ginagawa mo sa araw-araw, at sa sarili mo. Dahil kung yan ang gagawin mo, hindi mo siya masyadong mababalidate, hindi lalaki ang ulo niya, at hindi niya mararamdamang baliw ka sa kanya. Sapagkat sapat lang ang oras na mabibigay mo dahil nga may mga ginagawa ka at mas nagpo-focus ka sa trabaho mo at sa sarili mo. At mas gusto yon ng mga lalaki. Gusto ng mga lalaki ka-inspired na sila ay naghahabol. Gusto naming mga kalalakihan na kami ay nacha-challenge. At meron pa ring mystery sa isang relasyon. Hindi yung kuwang-kuha ka na namin, tipong alam na namin kung kailan ka laging magpaparamdam at alam namin kung gaano mo na kami kamahal. Dapat ka-inspired, hindi mo pinapakita kung gaano mo siya kamahal. Dapat sapat lang. Huwag mo ipakita ang sobrang baliw ka sa kanya. Ayan ang pwede mong gawin subukan, mag-focus ka lalo sa trabaho mo. Hindi yung lagi ka na lang chat ng chat o text ng text o call ng call sa kanya.
Kakausap nyo lang kanina, gusto mo na naman mag-usap na naman kayo ngayon. Ganyan ka ba kaharot? Ganyan ka ba kalandi? O sabi mo, ganyan ka kalambing. Sumobra ka naman sa tamis. Baka naman magka-diabetes na yan sa'yo. Kaya naman ka-inspired, mas mag-focus ka sa mga ginagawa mo at sa sarili mo upang mas lalo ka maging maganda. Sapagkat ang lalaki mas lalong maghahabol yan kung mas magpo-focus ka sa self-improvement. At siya ang maghahabol at mababaliw sa'yo, ka-inspired. Pang-apat na pwede mong subukan ka-inspired para mas tumibay lalo o bumalik ang tibay ng pag-ibig na lalaking mahal mo sa'yo is matutong maglambing pa. Yung pang-apat ka-inspired. Totoo yan, sapagkat napapansin ko at naobserbahan ko sa ibang babae, ay nagkukulang na rin sa paglalambing. Sapagkat iba-ibang dahilan, maraming dahilan. Ang dahilan ng iba dahil sila ay may edad na o matanda na. O kaya naman sila kasi ay sobrang tagal na ng relasyon nila, nakakasawa na daw. Yung iba naman kasi conservative, yung iba naman kasi uh, nahihiya. Yung iba naman dahil sa maginawa raw kasing kasalanan yung lalaki nung araw, naaalala daw niya, di niya raw kaya maglambing, di niya raw kaya magpaka-plastic. Yung ibang babae naman dahil gusto nila, silang nilalambing lang. Yung lalaki ang maglalambing sa kanila, pero sila ayaw. Yung ibang babae naman ang dahilan ay dahil sa busy daw, maraming ginagawa. Alam nyo, ang mga dahilan na yan, yan lalo ang magpapabagsak sa inyong relasyon. Kaya sa kung anong paraan, sa kung paanong dahilan, ay talaga namang ka-inspire, humanap ka ng talaga namang effort para mas maglambing pa sa partner mo. Sapat na paglalambing, huwag ka ding magkukulang, huwag din sobra. Dapat di ka nagkukulang sa paglalambing sa boyfriend mo, sa mister mo, upang siya ay maramdaman ng pagmamahal mo at di siya maghanap ng iba. Kaya naghahanap ng ibang kalinga yan eh. Naghahanap ng ibang lambing ng babae. Nag- naghahanap ng ibang kandungan. Naghahanap ng ibang kalandian. Sapagkat nagkukulang ka rin sa pagiging sweet sa kanya. Kaya inspired. Sa isang mga sikreto, dapat sapat na paglalambing lang, huwag din sobra, huwag ka din magkukulang. Maglambing ka sa partner mo at titibay ang pag-ibig niya sa iyo. Dapat pinaparamdam mo rin ang pag-ibig mo sa kanya, ka-inspired. Panlimang pwede mong subukan ka-inspired para tumibay muli ang pag-ibig na lalaking mahal mo sa iyo is huwag magkukulang sa inyong labing-labing. Yan panlima, ka-inspired. Alam niyo, ka-inspired, lagi mong tatandaan, hindi man yan ang pinakamahalaga, hindi man yan ang pinakakailangan sa isang relasyon, lalo sa buhay ng mag-asawa, pero kailangan pa din yan. Sapagkat tayo ay may kanya-kanyang responsibilidad at pangangailangan. At utos din ng Panginoong Diyos na magpasakop ang isang babae sa lalaki, sa mister niya. At ang babae talaga namang ka-inspired, huwag masyadong konserbatibo, lalo na kapag may asawa ka na. Sabihin kasi ng iba dyan, lalo yung mga conservative, ka-inspired, di naman dapat ganyan, ganito, ganyan. Pero ka-inspired, sana pinag-uusapan niyo ng partner niya yan. Kasi kapag nagkulang talaga kayo sa bagay na yan, sigurado may impact yan. Hindi man halata, hindi mo maramdam, hindi mo maramdam, ramdam mo man o hindi, talagang ka-inspired meron yan. Lalo na sa lalaki. Baka maghanap ng iba yan, baka pumatol sa iba yan, baka maakit sa iba yan, at talagang mabitag sa tukso. Para di mangyari yon, ka-inspired.
Huwag kayong magkukulang sa inyong labing-labing. Alam niyo na kung ano ibig sabihin labing-labing, na talaga naman na lalaki ay laging titibay ang pag-ibig sa iyo, ka-inspired. Pang-anim na pwede mo subukan ka-inspired para tumibay ang pag-ibig ng lalaking mahal mo sa iyo is, minsan ipaalala mo sa kanya ang inyong mga nakaraan, pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit rumurupok, nawawala ang pag-ibig o pagmamahal ng lalaking mahal mo sa iyo? Sapagkat nakakalimutan niya kung paano kayo nagsimula. Nakakalimutan niya kung paano kayo talagang ipinaglaban ninyo ang inyong relasyon sa umpisa. At man ang inyong masasayang alaala. Paminsan-minsan kayo ipaalala mo yun sa kanya. Sapagkat ang lalaki, kung minsan sa dami ng iniisip, nakakalimutan na kung paano kayo nagsimula at ang inyong magagandang pinagsamahan. Ka-inspired, ipaalala mo upang manumbalik sa kanyang isip, lalo na sa kanyang puso ang kanyang pag-ibig sa iyo. At kung nanlalamig ang pagmamahal niya sa iyo, muling manumbalik ang init niya sa iyo. Sapagkat ka-inspired, ganyan talaga eh. Hindi laging sobrang mahal niyo ang isa't isa. Hindi laging mahal niyo ang isa't isa. Hindi laging okay ang relasyon. Hindi laging sagana. Hindi laging naglalambingan. Hindi laging masaya. Pero ganun talaga. Dapat kayo magpakamature at dapat yung tanggapin ang katotohanan na yan. Pero dapat paminsan-minsan at least pinapaalala mo sa partner mo kung paano kayo nagsimula at ang inyong mga magagandang alaala upang manumbalik sa kanyang puso ang tamis ng kanyang pag-ibig sa iyo. Titibay muli ang kanyang pagmamahal sa iyo sapagkat siya mismo makakaramdam niyan kapag pinaalala mo sa kanya. Dapat gumagawa tayo ng paraan upang tumibay ang pag-ibig sa isa't isa. Hindi yung umaasa ka na lang palagi sa partner mo kung anong gagawin niya. Kaya inspired, tulungan niyan upang maging matibay, matatag at matagumpay ang inyong relasyon. Dapat nagtutulungan, dapat nag-uusap, dapat nagpaplano, at dapat nagpapaalalahanan tungkol sa inyong nakaraan, na tungkol sa inyong sinimulan, na tungkol sa inyong sumpaan, talaga naman ka-inspired, upang ang pag-ibig niya sa iyo manumbalik muli, tumibay muli, tumatag muli ang kanyang pag-ibig ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog nito. Huwag mo kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe, ay Max Five, click niyo po yung subscribe, click niyo po yung notification bell upang ma-notify kayo sa inyong cellphone pag may bago pong i-upload na video sa YouTube. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po sa aking Facebook, yung profile picture ko sa F B at pakihanap ako sa F B o kaya sa Messenger. At ako po mismo ang magre-reply sa message nyo. Maraming maraming salamat, Max Inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!